Maawa naman kayo sa nanay ko. Maawa naman kayo sa amin. Diyan na kayo sa pamilya niyong walang kwenta. Magsama-sama kayo sa impyerno.
No? Being hurt doesn't give you the right to disrespect others. Please, for Dad's sake, we don't need negativity right now.
I don't care about your dad.
Kaya pala may something sa'yo. May pa-Jane-Jane pa kayong nalalaman?
Ate Andrea, sorry.
Huwag mo akong maate-ate. Di kita kapatid. O kailan pa sila nandito? Kailan? Colleen!
Nung isang linggo pa, ate.
Eh, napakawalang hiya niyo naman pala talaga!
Ate Andrea, huwag mo nang pagalitan si Ate Colleen.
Sabi nang huwag mo kong tatawaging ate, huwag kang nakikialam dito kasi hindi ka namin kaano-ano. Hugasan mo tong mga pinggan.
Ate Didang, ito po.
Ako na.
Sorry.
Babalik ako sa bahay, pero umalis muna kayo ni Jessica.
Ate, pinayagan naman kami ni Tita Felma magstay. Maayos naman nakikipag-usap sa'yo si Daddy, ah. Why can't you meet halfway?
Sino ka para turuan ako ng gagawin ko, ha?
Anak, huwag ka nang sumagot.
Dad, nakakapikon na kasi. You've been humble and apologetic for the longest time. Pero ang tigas-tigas pa rin niya. Pupuntahan ko na po muna si Mom. Tita.
Jessica. Jessica. Jessica, please. Please. I'm really sorry. Please.
Nanganganib ang buhay ni Manuel, Miles. Dahil doon sa anak niya sa labas na scammer. Kung tutuusin, dapat managot yung babae niya sa nangyari kay Manuel.
Come on, Hazel. Nobody wanted this to happen. Look, yung Andrea na yon, biktima lang din nung lending company. Pati yung ano, kaibigan niya, o boyfriend ba niya yun? Eh ano lang yun, nadamay lang.
Hindi siya biktima. Kasalanan ko ba kung tatanga-tanga siya? Kung nauto siya ng easy money na yon, at wala akong pakialam doon sa lalaki niya. Ang importante lang sa akin ngayon, si Manuel. Miles, hindi ko alam kung ano mangyayari sa akin pag nawala si Manuel. Ayoko mawala si Manuel.
No, no. Shh, don't think that, please. Hazel.
Anong ginagawa niyo dito? Hindi pa ba malinaw sa inyo? Pamilya na ng pasyente ang dapat nandito.
Hazel, pwede ba? Huwag muna tayong mag-away. Kailangan tayong lahat ni Manuel.
No! Hindi niya kayo kailangan. At ikaw, kayong lahat, wala kayong karapatan sa asawa ko. Alis na kayo!